So, ngayon guys, magluluto kami ng saging guys.
Sige na, matulog ka na.
Ito yun guys, oh. So,
Ay, iba na yun.
gagawin namin, magmumukbang kami ng saging. Tapos, may ihalo namin sa saging. So let's go. Dala lang, di na na.
So we are back again. Sasabihin ko guys, no. Kahit na bundok yung puntahan nyo, dama pa rin tao.
Magalit-galitan pa?
So ito po yung kinakain namin, no, since mga batang 19s pa kami, no. So nakikita nyo na wala kaming damit kasi nadumihan yung mga damit namin kasi yung dinaanan pa namin, dinaanan pa ng lolo namin. <laughs> So ito lang yung ano namin, no, daily life. Oh, wow! Daily life! <laughs> Ginagawa namin, actually, ngayon lang namin to ginawa kasi naalala namin nung mga bata pa kami na kumakain kami ng mga saging. Alam mo yung turutot?
French fries.
<laughs> Wala pa yung burger guys, wala pa yung burger. Kasi ganyan ako kamahal ng jowa ko. <laughs> Binibilan niya ako ng french fries, <laughs> mga burger. <laughs> At hindi yun mawawala yung, ano, yung milk tea. <laughs> Sana all sinusuyo. <laughs> Ganyan ang kanya ako kamahal. Sana no, bi, kinasuyo, bi.
Oo.
Kasi actually guys, pag galit ako, binibigyan niya ako ng french fries, balik-balik.
Isa man niya? Wala pa man nahaling eh.
<laughs> Saging.
Saging.
Binibilihan niya ako ng ginamos, tag 5 gatos.
Ginamos.
<laughs> Parararap na.
Baliw.
So ngayon guys, kung sa ano pa, Bisaya, gahaling-haling pa mi. Kung sa Tagalog, gahaling gyapon mi.
Ayun na, ano na guys, na ano na yung ano, no kalayo, no? Mga kasama po namin, yung sa likod at yung cameraman na si Kaloy ML. So, nandito kami ngayon sa Sa bundok para magano ng saging.
So what's up mga tanga?
So yung isa guys, yan guys, mukhang nagugutom na guys, no? So hintay-hintay ka lang, marami ka nang matituklasan mag-iisang Pinoy Explorer. Konting hintay na lang po, so makakain na po tayo. So kung bago ka lang sa channel namin, huwag kalimutan mag-subscribe and click notification bell para update kayo sa mga video namin. And like na rin po tayo, malapit na po tayo mag 1K subscriber guys, no?
Wow!
Pero
So what's up guys? Ay, what's up mga amaw, no? Naluto na day among gikuan katong panghambog na muna saging ganiya. So karon day, so nag-prepare nami para magmukbang challenge namin, no. So ginahamon na mo ng mga kandra, mga ekoks. So kakainin na namin guys, no? Let's go!
Sayang naman, naman, naman.